So guys, gagawa ako ng yelo guys. Apat lang itong ginagawa ko guys, gawa ng ilan-ilan na lang kasi yung nabili sa akin ng yelo. Ang mga kanya-kanyang rate na kasi guys, kaya apat lang itong ginagawa ko. Kasi sayang din yung apat na piraso sa isang araw guys, 20 pesos din. Katatapos ko lang maghugas ng pinggan guys. Alam niyo ba guys kung anong oras na ngayon? Alas 11 na mahigit. Gawa ng nagpatulog pa ako ng apo ko. Nagpatulog pa ako ng alaga ko guys. May sakit kasi yung alaga ko guys, kaya ano, may sakit siyang ano, dengue. Pero hindi naman malala yung sakit niya guys, gawa ng ano lang daw yan. Dengue siya pero na-dehydrate lang daw.
Kaya hindi, nasa bahay lang siya nagpapagaling tapos hindi daw pwedeng i-confine hanggat hindi mababa yung puti niyang dugo. Kaya nasa bahay lang kami nagpapagaling. Nahirapan ako magbuhol guys, gawa ng yung isang daliri ko. Parang may nana siya. Ayan, umaga. Ayan. Kaya nahihirapan ako magbuhol. Tapos na ako magawa guys. Tutulog na ako pagkatapos nito guys, gawa ng pagod ako maghapon kasi na masama nga pakiramdam ng apo ko. Maghapon ko siyang buhat-buhat, maghapon nagpapabuhat. Eh, ang bigat-bigat pa naman, para ako nagbuhat ng ano guys. Para ako nagbuhat ng kalahating kabang bigas. Ang hirap. Pero gusto ko na sana matulog guys, gawa. Kaso nga lang guys, ano, yung aming pinggan, hindi pwedeng hindi hugasan sa gabi gawa ng daga. May napasok na daga dito na ganyan kalaki guys. Oh. Parang pusa na. Kaya hindi pwedeng hindi kami maghugas ng pinggan. Yung anak ko sana maghuhugas ng pinggan, kaso nga lang napagod din siya dun sa alaga niyang bata. May alaga rin kasi siyang bata. Tig-isa kami. Pamangkin niya yun. Kaya ako na lang naghugas. Kasi bago naman ako naghugas ng pinggan, nakatulog na ako ng mga kalahating oras. Kaya ako na lang naghugas ng pinggan. Tapos gumawa na rin ako ng yelo kasi sayang yung apat na yelo, 20 pesos din yun. Kaya gumawa na rin ako ng yelo. Pagkatapos ko maghugas ng pinggan, gumawa na ako ng yelo. Kaya ayan guys. Tutulog na ako guys. Ayan guys, tutulog na ako guys. Ayan guys, nakakulambo na kami ngayon guys, gawa ng apo ko. Kailangan namin magkulambo. Kasi ang daming lamok ngayon guys. Tapos ayan nga, may sakit siya. May sakit siyang dengue kaya nakakulambo kami ngayon guys. Ayan.
Pero medyo pinapawisan na siya ngayon guys, kaya sana magtuloy-tuloy na siyang gumaling. Ayun guys, tutulog na ako guys. Kaya rin ba guys, nagkukulambo pa ba kayo hanggang ngayon guys? Karamihan kasi ngayon guys, wala nang, hindi na nagkukulambo. Eh, nung nadengge yung apo ko guys, kaya nagkabit na ako ng kulambo guys. Nanghiram lang ako dun sa hipag ko ng kulambo. Sabi ko palitan ko na lang kasi medyo bago pa naman tong kulambo niya. Kaya ayan. Ayun guys, tutulog na ako guys. Gawa ng pagod na pagod na ang katawang tao ko guys. Ang dami ko pong labahan guys, so hindi nakakapaglaba. Kasi pangatlong araw na niyang may sakit. Kaya siguro pag magaling na siya guys, magtutudo laba na lang kami ng anak ko pag rest din namin. Ayun guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.